Hello everyone! Ayan guys, galing kami nagsimba. At pagkatapos nagsimba, of course, si Onin at ang aking eldest, ang paboritong Jollibee. So dito kami now guys sa Jollibee. At sila ay kumain na. At ako, nagbisi-bisihan dito sa toys, sa Kiddie Meal. Kasi gusto ni Onin na may toys. Ayan na, oh. Ito ang pinili niya. At pinagbigyan ko na lang kasi sa kanya naman ang pera. <laughs> May pera si Onin guys. Nung pag-birthday niya, may nagbibigay ng mga pera. So maraming pera si Onin at kinain namin sa Jollibee. Kasali ako at aking eldest. Free kami ni Onin. Ayan, binuksan na ni Onin ang kanyang toys. Alright guys. Grabe ang daming tao basta Jollibee guys. Sobrang dami, tagal makakain namin. Ayan guys, ito na siya guys, oh. At ang pangalan pala nito guys ay si Tai Lung. Oh, Tai Lung na siya guys, parang tiger man siguro siya guys, oy. Si Tai Lung. Tai Lung na yung pangalan yan guys. Ayan, hirapan ako paano magtindig. <laughs> Ayan everyone, ito na si Tai Lung. Toy sa Jollibee. Thank you so much everyone for watching. Salamat guys sa panonood.